Isinagawa ang isang anti-illegal drugs buy-bust operation ng San Leonardo Municipal Police Station at PDEA Nueva Ecija sa Barangay Rizal, Bayan ng San Leonardo ay nagresulta sa pagkakaaresto sa pitong individual at pagkakasamsam ng kabuang 26.77 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 182,036 pesos kasama ang dalawang baril at bala, naganap alas 5 ng hapon noong November 12, 2024. Ayon kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, nahuli sa operasyon ang tatlong suspek matapos matagumpay na nakabili ng isang sachet ng shabu ang isang police poseur buyer na nagkukumpirma ng kanilang pagkakasangkot sa ilegal na aktibidad. Bukod dito, nasamsam ng mga operatiba ang karagdagang sachet ng shabu, dalawang baril, isang Caliber 22 revolver at isang homemade na baril at mga live ammunition mula sa mga pangunahing suspek. Ang karagdagang imbestigasyon sa pinangyarihan ay humantong din sa pagkakaaresto sa apat na karagdagang kasamahan na bawat isa ay nakuhanan ng shabu. Kasalukuyang nakakulong ang mga suspek sa San Leonardo Municipal Police Station at mahaharap sa kasong kriminal dahil sa paglabag sa Sections 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Ayon kay Germino, ang operasyong ito ay magsisilbi bilang isang malinaw na mensahe na ang NEPPO ay nananatiling matatag sa kanyang pangako na labanan ang ilegal na droga. Aniya, patuloy ang kanilang laban sa ilegal na droga at sisiguraduhin na mananagot ang mga gumagawa ng kasamaan sa buong pamayanan. Kalaboso ang isang lalaking lasing matapos isumbong ng isang concerned citizen sa bayan ng Quezon, Nueva Ecija. Nangyari ito noong November 11, 2024, alas 5 ng hapon kung saan kinuha ng mga operatiba ng Quezon Municipal Police Station ang isang 25 anyos na lalaking suspek dahil sa lasing sa alak at may hawak pang hindi lisensyadong baril sa Barangay Pulong Bahay, Quezon, Nueva Ecija. Sa report kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, naganap ang pag-aresto matapos i-report ng isang concerned citizen ang isang lalaking nakandusay sa Barangay Road, halatang lasing at may dalang baril sa open shoulder bag nito.
Pagdating sa pinangyarihan ay agad siyang dinakip ng mga operatiba ng Quezon Police at nakumpiska ang isang shooter's Blue Thunder caliber 45 pistol kasamang isang magazine na naglalaman ng 7 bala. Nabigo ang suspek na magpakita ng kinakailangang dokumento kabilang ang license to own and possess firearms o LTOPF o permit to carry to firearms sa labas ng kanyang tirahan. Dinala ang suspek at mga nakumpiskang gamit sa Quezon Police Station para sa kaukulang disposisyon, habang sasampahan naman ito ng kasong paglabag sa Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa pinaigting na kampanya laban sa loose firearms at paghahanda para sa darating na 2025 midterm elections, dalawang residente ng Nueva Ecija ang kusang loob na isinuko ang kanilang mga baril sa mga lokal na istasyon ng pulisya para sa pag-iingat noong November 12, 2024. Sa mga ulat na nakarating kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, residente ng Barangay Rahal Centro, Santa Rosa, Nueva Ecija, isinuko ang isang Armscor pistol caliber 45 sa Santa Rosa Municipal Police Station. Napag-alamang may expired na license card ang baril at nasa kustodiya na ng nasabing istasyon. Gayon din isang residente ng District 7, Cuyapo, Nueva Ecija, ang boluntaryong isinuko ang kanyang service firearm, isang Smith and Wesson caliber 22 revolver sa Cuyapo Municipal Police Station. Nakatanggap ang surrenderer ng Certificate of Receipt para sa isinuko na baril na ngayon ay nasa kustodiya ng nasabing istasyon. Sinabi ni Germino na ang mga boluntaryong pagsuko na ito ay bahagi ng patuloy na kampanya ng PNP Oplan Katok na nagmamarka ng isang positibong hakbang tungo sa pagbawas ng panganib na dulot ng mga loose firearms sa komunidad at pagtiyak ng kapaligirang walang baril bilang paghahanda sa paparating na panahon ng halalan.